Go.
Tao po. Magandang gabi po.
Magandang gabi naman.
Nandiyan po si Ma'am Eileen?
Yes po.
Ay, manliligaw lang po ulit ako.
Gabi ka na po, masyado.
Ay, siyempre po, gabi manligaw talaga. Ganyan po talaga. Sadya pong may dala po ulit ako.
Ah, okay.
Ito po. Ano?
Okay. Sige po.
Sige po makita ko ano po dala ko. Ah, papasok po ako.
Ano po kaya yan?
Papasok.
Pasok po, pasok po.
Ayan po, patong ko muna po dito. Medyo mabigat po ito eh.
Oo nga po eh.
May dala po ako na sa inyo na bond paper po. Ito po. Oh. Dala ko po sa inyo.
Bond paper.
Ayan po. Isa pong, tsaka po ito, isa pong long. Kanina po A4 po yun. Ito po naman long. Yan. Tsaka syempre, may kasama pong ink para po sa inyong printer. Ayan po. Oh. Ako marami po kayong piniprint eh. Tama-tama po siguro ito, wala na kayong black. Pag gusto nyo, ako na rin magsalin doon. Mamaya.
Mamaya po, mamaya.
Tsaka po yellow. Ayan po, may kasama po yellow. Tsaka isa pa po ulit black para po baka maubos agad. Ayan po. Ano po? Tsaka po, ayan, meron pa po akong kasama dito pa pong isa. Ayan, para po hindi po kayo mabitin. Ito po yung dala ko po sa inyo lahat. Okay na po ito. Ayan.
Okay.
Pwede na po kayo mag-print ng madami. Sasagutin niyo na po ako.
Malapit na, pag-iisipan ko pa.
Ay, malapit na.
Mm.
Tutuloy na muna po ulit ako.
Ah, sige po.
Maraming salamat po.
At baka gabihin ka sa daan. Ingat ikaw.
Sige po. Bye po.
Bye-bye.